Kaakibat ng A F P Modernization Program ang ambisyong maging self-reliant ang hukbong sandatahan pagdating sa weapon systems, armas, munisyon o bala. Tugma ang planong ito sa plano ng Estados Unidos na magtayo ng pabrika ng ammunition sa Subic Bay. Anong industriya ang malilikha nito? Kasama natin si Business News Anchor Lois Calderon. Lois, ano nga ba ang ating weekly digit?
Salamat, Menchu. Ito na nga ang ating weekly digit, three hundred. Aabot ng tatlong daang technical jobs sa malilikha kapag natuloy ang ammunition manufacturing facility na itatayo ng Estados Unidos sa dating naval base sa Subic. Ayon yan kay Defense Secretary Gibo Teodoro na inihalintulad ang pabrika ng bala o munisyon sa isang U S government-sponsored na Foreign Direct Investment o F D I. Sa business lingo, ang foreign direct investment ay ownership stake or shares in a foreign company or project made by an investor, a company or government from another country. Sa madaling sabi, ang F D I ay pamumuhunan ng isang banyaga, investor man o gobyerno sa iba pang bansa na open economy o may skilled workforce. Matatandaan na noong Hunyo, isang report ng Defense Subcommittee ng U S House Committee on Appropriations ang nagrekomenda sa U S State Department na gamitin ang Subic Bay bilang ammunition hub ng Amerika. Nabahala kasi ang U S Capitol Hill na kulang ang forward stage ammunition manufacturing facility sa Indo-Pacific para sa mabilis na access sa munisyon sakaling sumiklab ang kaguluhan sa West Philippine Sea o sa Taiwan.
That is actually a congressional equity grant to U S companies, but uh, we have not seen any uh, such uh, uh, pro- uh, development proposal or a- anything. That, that is a congressional initiative of the U S government. So we will wait, and it's a totally private initiative, by the way. So we will wait because the U S government does not enter into these things. It gives equity to U S companies.
Ang Amerika ang number one source ng F D I ng Pilipinas at ang pinakamatagal na kaalyado ng bansa. Ang taunang balikatan exercises o joint war games nito ay halos kalahating siglo na. Wala pang binanggit na budget kung magkano ang pabrika ng bala sa Subic Bay, pero tinaningan ng U S House Committee ang U S Defense Secretary na mag-report ng update ukol sa feasibility study nito sa loob ng sixty days kapag ipinasa ang batas para sa U S Defense Budget for twenty twenty-six.
U S companies naturally, uh, will look for, uh, joint venture partners or, uh, look for a location here as a regular commercial endeavor.
So we have to wait for uh, to see what happens.
Naghihintay ang Pilipinas sa fine print ng U S Ammunition Facility. Ang malinaw sa ngayon, ayon sa mga analyst, ang Subic ang magiging pinakamalaking stockpile at storage ng bala sa rehiyon. Sisiglang muli ang dating U S Naval Base na ipinasara noong nineteen ninety-two. At dahil pasilidad ito para sa mga kemikal na nitrocellulose, nitroglycerin at acid, pakikinabangan ito ng chemical industry, partikular sa makakalap na trabaho sa peripheral industries at supplier. Bukod yan sa three hundred technical jobs na binanggit ng Defense Secretary. At yan ang ating Weekly Digit ngayong linggo. Balik sa'yo, Menchu.
Maraming salamat, Lois Calderon.